Guys, tingnan nyo. Ganito lang pala, or ganito pala ginagawa yung mga manika. Oh, yung mga baby doll. Tingnan nyo. Oh. Wow. Ano yung tinunaw nila na yan? Ano? Goma ba yun? Ano bang, tas ininit. Oh. Ay, hulmahan ito ng ulo ng manika. Oh. Tapos lalagay sa malamig na tubig para matanggal siguro yan. Oh. Grabe, no? Ganyan lang din ginagamit nila, mano-mano, no? Tapos ginugupit na. Oh. Ayan. Lalagyan ng buhok ko, galing ano. Ang bilis. Tapos ito, tingnan niyo yung paglalagay nila ng mata. Nakakatakot, no? Tingnan niyo. Oh, ay! Parang naalala ko sa ganyan. Tingnan niyo, oh. Ang galing. Oh. <laughs> Oh, di ba? Kukurap-kurap. Ayan, tingnan niyo, ang dami nilang gawa. Tapos, i-assemble na nila yung katawan. Ayan naman yung katawan. Kadami, no? Lagyan niya ng kamay. Oh, dinamitan. Ang galing. Oh, di ba? Ganun lang pala yun. Ang dami nilang nagagawa. Ano, saan kayang bansa to?